Kilalanin si Andres Bonifacio, ipinanganak noong Nobyembre thirty, eighteen sixty-three at tinaguriang ama ng Rebolusyong Pilipino. Bilang Supremo ng Katipunan, isang lihim na samahan, pinangunahan niya ang pag-aaklas ng mga Pilipino laban sa mahigit tatlong daang taong pananakop ng mga Espanyol. Noong Agosto eighteen ninety-six, matapos matuklasan ang Katipunan, isinagawa ang makasaysayang Sigaw sa Pugad Lawin, kung saan sabay-sabay na pinunit ng mga Katipunero ang kanilang mga sedula bilang simbolo ng pagtiwalag sa Espanya. Sumiklab ang Himagsikan mula sa mga bukirin hanggang sa sentro ng Maynila, libu-libong Pilipino, armado ng tapang, pananampalataya at mga itak, ang buong giting na lumaban para sa kalayaan. Bagamat hindi siya ang naging unang pangulo, ang alab na sinindihan ni Bonifacio sa puso ng bawat Pilipino ang naging daan tungo sa paglaya ng ating inang bayan. Ang kanyang sakripisyo ay apoy na patuloy na nagliliyab. Para sa mas marami pang kwento mula sa ating kasaysayan, i-follow ang Byahe ni Rence.